Attorney Chel, legal po ba yung late pinaregister yung birth certificate? Opo, pwede naman yan. Pero may requirements para patunayan yung detalye ng pagkakapanganak. Ayon sa maraming government agency, madalas na modus operandi ng mga foreigner yung pagkuha ng pekeng birth certificate para magmukhang Pilipino sila. twenty twenty-one pa lang, sinabi na nitong ang pagpapanggap na Pilipino gamit ang fraudulently acquired birth certificate ay dapat ituring na immigration problem at national security issue. Dahil dyan, dapat may supporting documents sa late registration. Bukod sa salaysay, kailangan magpresenta ng hindi kukulang sa dalawang dokumento, kasama ang baptismal certificate, school records. Bukod dyan, kailangan ng sinumpaang salaysay ng dalawang tao na may kaalaman sa pagkakapanganak at dapat wala silang relasyon sa nire-register. Ang late registration of birth ay dapat gawin sa local civil registrar sa lugar kung saan